Oh, Chad Kinis!
Magandang tanghali, Tiktropa! Nasa inyong harapan, ako nga pala po si Chad, may apat na letra, dugong artista, ang hindi papalakpak, tatamaan ng karma.
Ay! Ay! Takot ako dyan!
Nasa inyo pong harapan na nag-iisang kawangis na nagpatibok ng puso ni Mister Dingdong Dantes, Miss Marian Rivera.
Hoy! Hoy! Ang ganda nun, makinis, kahit itaas mo kilikili, malinis.
O, iba na lang. Isa sa mga sang makabagong sangre, Sanya Lopez.
Hoy! Nakita mo naman yun, ang liit ng mukha, sa'yo ang laki.
Yung dapat yung kamukha.
Yes.
Okay, ayan o. Wacky Kiray.
<laughs> Mukha tayo, mukha tayo. Huwag tayo magdidikit, magmumukha tayo lato-lato.
Ah. At naniniwala po ako sa dalawang kasabihan.
Ay, dalawa.
Ano yan?
Ano yung una?
Ano yan? Ano yan?
Huwag mong lalandiin kung hindi mo naman mamahalin.
Ah!
Oh, ano yung pangalawa? Yung pangalawa.
Ano yung isa?
Pangit man ako sa inyong paningin.
Oo.
Mukhang deodorant yung nauna sa akin. <laughs>
Salita hindi deodorant.
Hoy!
Ayan.
Oh, eto na ha. May, kayo dito ta. May twist tayo today, ha? Bawat question, kailangan nyo magbato-bato <laughs> pick para malaman natin kung sino ang upo sa Buwisit Blaster, okay?
Gusto ko yan.
Chad, Wacky, eto na. Ready na kayo?
Ah! Ang taa.
Nabibig, nabibig.
Yan ang totoong, yan ang totoong Pilipino.
Iba,
Taas noo kahit kanino.
Yes.
baba mo ng konti, anak.
Ah, baba. Dati kasi ako motor, may headlight yan.
Yan.
<laughs>
Okay. Tandaan nyo, ha? Magbabato-bato pick kayo.
Ay,
Yes, mamang.
Okay.
talo na ako dito, mamang.
Ito na, oh.
Ito na kat...
Bato.
Ito na katanungan. Chad, Wacky, magpapasabog na ba kayo?
Magpapasabog na!
Papasabog na!
Okay. Magbabato-bato pick muna kayo. Okay, bato-bato pick muna. And bato-bato pick!
Bato, bato, pick.
To, ba to? Pick.
Oh, Jupo, mama.
Ah, upo. Upo ka.
Ano yan? <laughs> Ano yan?
Gunting.
Isang set to.
<laughs> Isang set ng gunting. <laughs> Suot mo to. Ah, suot mo na to. Dali!
<laughs> Namiss, namiss ko to.
Exciting.
Dali!
Exciting! Ito na ang unang santanong.
Sangsabog!
Ayon, ayon, di umano, kay Empoy Marquez, ano daw ang sikreto niya para mapanatiling healthy ang kanyang bigote? A. Pahiran ito ng wiwi ng pusa. Or B. Pahiran ito ng laway ng aso.
Alam naman natin, napakababoy talaga ito na Empoy. <laughs> Kaya kahit anong choices yung sabihin natin, eh baboy talaga siya. Pero simulan na lang natin siguro sa ano, di ba? Wiwi ng pusa.
Pusa. Sabi ng pusa.
Oo, kasi pet lover talaga tong si Empoy.
Hindi, mahilig, makikita mo talaga si Empoy. Mahilig talaga sa pusa.
Oo. Di ba may mga alaga siyang pusa? Na-discover yan niya, mamang. Kasi isang beses, um, umihi yung pusa niya.
Aha.
Tapos anong ginawa niya nga?
Umihi siya sa pusa. Tapos nakikita niya, parang, o pusa.
Ano umihi sa? Umihi yung pusa.
Tapos may, wala talaga yun eh.
Ano talaga, bare talaga yung ano yung lupa.
Oh.
Biglang may tumutubo ng mga flowers.
Halaman, tumutubo lahat ng gano'n.
Ah, ah.
Kaya sabi niya, okay, kung tutubo yung halaman dito, ba't di ko subukan sa bigote ko?
Sabi niya, aba. Ayan.
Kaya hanggang ngayon, tinan mo, ang panghi ni Empoy.
<laughs>
Ah, naku ba?
Iba pa yung panghinya, diba?
Oo.
Iba. Mahapdi sa mata.
Ah, nana, nananakit nga
Panghi, oo.
Yes, Kuya Kim.
eh.
Alam mo ba si Empoy, magaling sa science yan.
Yes, Kuya Kim.
Magaling yan sa zoology eh.
Mm-hmm.
At ang ginagawa niya, pinapanood niya yung mga animals niya, yung mga hayop niya. No? Nakita niya, yung asong may galis aso.
Oo. Oo.
Ginagawa, dinidilaan ang sariling balat. At pag dinidilaan ang balat, gumagaling ang balat ng aso at tumutubo ang balahibo.
Yes. At yun yung panglinis nila, Kuya Kim eh.
Ayun ang panlinis nila.
Oo.
Kaya ang ginagawa ni Empoy, pinapadilaan niya yung bigote niya para kumapal at base yan sa siyensya na nakita niya dun sa kanyang mga alagang aso sa pag-aaral niya ng zoology.
Tama. Yes.
Yan.
Oh.
Ah, ganun ba?
Ikaw, tinamag niyo sa Archie Bells kung sinicheck yung mga betchy mo doon, Auntie
Medyo mahirap ah, medyo mahirap.
Kahit ano naman, kahit ano naman ang mga piliin nyo dyan, parehong ewan ko na lang.
Bells. Oo, di ba? Pusa at saka nyoso.
Ay, nako. Pero baka naman nagjo-joke lang siya nung sinabi niya yon, ha?
Hindi, ako...
But kids who's watching, don't do that.
Oo, baka gayahin eh.
Tama.
Wag naman.
Okay.
Oh, tsaka hindi, mga bata nga pala, no?
Oo.
Dito po sa Tiktoclock, nagbibiro po madalas si Kuya Kim.
Yes.
Ang sinasabi ko po minsan dito ay biro, okay?
Okay.
Huwag maniniwala kung minsan, okay?
Alright. Baka nagbibiro din si Empoy, no? Pero tignan natin kung ano talaga nasagot niya sa katanungan na yon. Okay. Ano ang sagot mo ngayon dyan, Chad?
Ako feeling ko, ano, um, yung sina Faith, ihi ng pusa.
Inang pusa.
Wiwi ng pusa.
Wiwi ng pusa.
Bakit? Na-try mo na yon?
Bakit?
Ha?
Na-try mo?
Hindi kasi nakita niyo yung bigote niya.
Oo.
Ah.
Medyo parang, parang pa-whiskers na.
Ah, talaga?
Ay, pwede. Oo nga.
Oo.
Papagano na siya. Oh, sure ka na sa sagot mo?
Oo. Sure na.
Sure na daw po. Wiwi ng pusa. Kabog or sabog in!
Five,
Five, four, three, two, one.
Five, four, three, two, one.
Ang lakas ah.
Tama!
Ay, tama ba?
Tama yun. <laughs> Ito ang pangalawang sang tanong.
Sang sabog!
Sang sabog.
Batawa topic muna kayo kung sinong uupo.
Pero, bato, hindi, bato-bato pick muna kayo. Bato-bato pick muna kung sino ang upo. Dali. And go! Ikaw pa rin.
Ikaw uli.
Ang galing ko kaya sa
Ikaw uli.
Mahina.
Bato Bato Pick.
Mahina talaga si Chad sa bato-bato pick. Ito na.
Ah.
Ito na ang pangalawang sang tanong.
Sang sabog!
Sang sabog! Bo, bo.
Ah, noong bata pa siya ay may nakita siyang kakaibang nilalang sa lumang bahay nila. Anong nilalang ang nagpakita kay Pepe? A. Batang impacto or B. Matandang white lady?
Nako, mamang.
Ah.
Ito po yan. Nagda-drive siya ng gabi.
Gabi.
Oo. Tapos, oo, pauwi po siya eh.
Sa loob ng bahay nila.
Pauwi. Oh, oh.
Nag-drive siya pauwi.
Mm.
Tapos nung pauwi siya, may nakita siyang matanda.
Matanda.
Bale, wala lang, Kuya Kim. Tapos, pumasok na siya sa bahay niya.
Mm, mm. Ah.
Pagpasok niya, Parang weird na yung feeling niya. Parang may sumunod na.
Weird, oh.
Habang nasa kwarto siya, sabay higa niya, may matanda na white lady.
May sumunod. Paghiga. Matanda.
Yun pala, sinundan siya pauwi.
White lady. Sinundan siya pa uwi.
Oo, kasi mga espiritu minsan nagpapakita pag di, kung nasa bahay ka na kasi sumunod sa inyo eh.
Oh. Kaya dapat pinapagpag. Hindi nakapagpagpag.
Pinapagpag, oo,
Ayan.
So
Oh.
tama Kuya Kim.
yung white lady.
Ayun.
White lady.
Ba- matandang white lady.
White lady daw sa kabila. Ano kaya sa kabila?
Yes.
Impacto yan.
Batang impact.
Impacto? Ah,
Oo, yes.
Batang impacto.
ano ba itsura ng impacto?
Ayan o. <laughs> Ayan.
Hindi, alam mo na. Eh, kwento mo.
Hindi, eme lang. Hindi kasi, di ba nasa bahay siya, tapos natutulog siya, bigla siya nagising ng madaling araw, ng three A M. Tapos, ito nga, biglang merong, ah, tumambling bigla yung impacto. <laughs> Tumambling impacto. Tapos, biglang nag-split. After mag-split ng impacto, biglang nagsalita.
Hey, Pepe! Alam mo, Pepe? Bakit mo ko inapakan, Pepe?
Naging duwende. Naging duwende.
Pepe! Bakit mo ko inapakan, Pepe? Dahil dyan, dahil dyan, isusumpa kita!
Ay!
Ganon.
Ah, okay. Oh, ano? Ano magiging kasagutan mo dyan?
Sinabet mo.
Matandang white lady or im- batang impact?
O, impacto.
Yung sinasabi ni na Michael na matandang, yung matandang white lady, feeling ko hindi yan totoo.
Impact.
Bakit?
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 Kasi kung matanda na yun, hindi na yan makakasunod kasi mapapagod agad.
Tama. Mali kasi eh. Kasi white lady, di ba karamihan bata?
Oo, eh, konting, konting lakad niyan, ano, konting lakad niyan, mapapagod na yun.
Mm-mm. O, o dala-dalaga. O. Ang konti lang. Gagano na, magpapahinga na.
Kahit, kahit, mul, kahit multo yun, hihingalin yan, di ba?
<laughs> Ay, yung impacto.
Yung batang impacto, yun yung parang kuhang-kuha pati yung mukha. Oo.
Diba? Oh.
Kuhang-kuha, oo, oo, oo.
<laughs>
So, mas kapanipaniwala yung performance nila, tsaka yung may conviction.
Ah, so dito ka sa batang impacto.
Oo. Sa White Lady. <laughs> Charot. Hindi.
Sure ka ba?
Sa, hindi. Sa batang impacto. Sa
Ay, uy, kung ano na yung
Sure ka?
impacto.
sinagot mo, yun na yun.
Hindi nyo narinig?
Bawal nang i- Oo,
Ah, wala na.
Hindi nyo narinig?
wala na.
Sa White Lady na mukhang batang impacto.
Ah.
Yung Batang impacto.
So doon ka sa batang impacto? Sure na yan, ah.
Batang impacto.
Oh, sige.
Okay, batang
Impacto.
Batang impacto!
impact.
Kabog or sabog, Ian!
Five, four, three, two, one.
Five, four, three, two, one.
Ang galing!
Bato, bato, pick! Dali, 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 dali. Ready and go! Bato, bato, pick!
Bato, bato. Ayan! Ano ka? Upo!
Ay, ako pala ito.
Upo! Oh, ano pong gu oh, ano pong gupit?
Ano ba yan? Ah, two, two by three. Two by three, oh, please.
Two by three, sige.
Alright, dahil dyan, eto na. Ay, suot mo muna yung ano.
Pero naman.
Ay, Chad, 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 dalawang buko.
Dalawang buko.
Opo.
Isa na lang yung stock.
Sandali, ah, check ko lang, ha. Ano gusto mo, malauhog?
Malauhog. <laughs>
Yan, ready? Okay, ready na siya. Ito na pangatlong sak.
Ligpitan natin.
<laughs>
Sang sabog!
Hinila yung...
Ang sakit.
Aray ko. Okay. Ang The Voice Kids coach na si Billy Crawford oh, ay, ay may nunal na may kakaibang hugis.
Ay, nako, close ko yan.
Anong hugis ng nunal ni Billy?
Ala, ay, nako, alam ko yan.
A. Hugis puso or B. Hugis krus?
Yes, Kuya Kim.
Okay, sasagutin. Ah, akala.
Ah, sino ba? Thank you.
Ay, di, August Cross yan. Tapos ang ginawa niya, nilagyan niya ng tattoo. Tapos nilagyan niya ng, ng clouds, tapos nilagyan niya ng mga ng ah, dove, para ano, angel, may mga angel na rin yun.
Oo. Oo. Yes.
Para ano, ah, para mag, ah, ku- ma, mapartneran yung cross din doon.
Oo, totoo.
Kasi di ba, nakita mo naman, mahilig sa tattoo si Billy Crawford.
Yes, marami siya actually tattoo.
Sobrang dami.
Pero ito kasi, talagang ano, birthmark niya to.
Dami. Yeah.
Yung cruise, di ba? Parang yung sa pangalan niya nakuha, Billy. Parang believe in God. Parang ganon.
Ayun.
Oh.
Ah.
Ah.
Kumala sa'yo. Alam mo, kung merong malapit kay Billy, ako ang malapit kay Billy.
O, Kuya Kim. Yes.
Ninong ako ni Billy eh.
Ah.
Puso.
Ah,
Puso, puso.
Walang pinakamahal si Billy sa buong mundo kundi ang asawa niya si Colleen.
puso.
Tama.
Tama po.
Pag nakita mo, nilagay mo sa magnifying glass yung puso, nandun ang mukha ni Colleen.
Tama.
Oo, ang galing eh. Nandun sa loob.
Korte yung puso sa loob.
Oo.
Mm.
Mm, puso.
Yan.
Okay.
Tandan, tan. Alam na alam ko na yan kasi matagal ka,
Siyempre.
Close kayo, di ba?
matagal kami nagsama ni, ni, ni Daddy Bills.
Dapat alam mo yan. Oh.
Kaya alam na alam ko kung saan nakalagay pa yung nunal na yan.
Okay. Oo, talaga ba?
Sa batok.
Ay, sa batok, ha?
Oo. Hugis puso.
Sigurado ka?
Puso talaga yan. Tama, di ba, Kuya Kim?
Tama, tama.
Mm.
Puso talaga.
Sure na.
Ah, tama.
Oh, sige.
Puso yan.
Hugis puso daw! Kabog or sabog, in!
Five, four, three, two, one.
Five, four, three, two, one.
One. Ay, ang galing!
Heart pala yun.
Naging Moji Bar.
Ang
Hugis krus
Hugis
galing.
kasi.
puso? Ano yun?
Ang galing naging Moji Bar.
Hugis krus.
Ang, ang laki mo,
Yan!
Saan nakalagay?
ang laki mong, ang laki mong espasol.
Ay!
<laughs>
Hindi, para ka naging Munchkins.
<laughs>
<laughs> Yung Munchkin.
Oh my God. Ay, ang sarap mong kainin.
Ang sarap.
Oh, kumusta naman kayo? Kumusta? Kumusta, Wacky?
Nag-enjoy ako at lalo na sobrang na-miss ko si Chad kasi ngayon na ulit kami nagkita ni Chad. Kasi
Yes.
Hey.
busy-busy tong aking kapatid. Tapos,
And thank you so much po dahil sabi ng management, ako na daw ang papalit sa'yo.
Yes. Thank you.
Oy!